Hello mga kabayan, kumusta tayong lahat? Ano nga ba ang ugat ng kahirapan ng tao? Napag-usapan na natin to nung last na video ko. Pero bago yan, ako nga pala si Kuya Bruce T V, isang O F W, simpleng tao pero may pangarap. Okay ngayon, ano nga ba ang mga ugat ng kahirapan ng tao sa Pilipinas? Ito ay ang kawalan ng malinaw na pagpaplano sa buhay. Ang padalos-dalos na desisyon ay kadalasang walang magandang patutunguhan. Masasabi natin na parang walang maayos na kabuhayan. Marami sa mga kabataan ngayon ay ipinagwawalang bahala ang pag-aaral. Sumama sa mga masasamang barkada o di kaya ay maagang pagbubuntis. Nag-aasawa o anak ng anak ang mag-asawa ng hindi naman kayang suportahan. Ang resulta, dumarami ang bilang ng mga tao o pamilyang naghihirap at nagugutom sa ating bansa. Gayon din ang mga taong masasabi nating nakatira sa unsettler area o di kaya sa mga squatter o di kaya sa mga lansangan. May panahon ang bawat bagay. Samantalahin ang bawat pagkakataong ibinigay sa iyo dahil minsan lang ito dumating sa iyong buhay. Hindi mo na maibabalik ang sariwa ng iyong kabataan kapag ikaw ay tumanda na. Kaya kung pinag-aral ka ng iyong mga magulang o malapit na kamag-anak, mag-aral kang mabuti. Para din naman sa iyong mabuting buhay, pagkatao at masasabi natin yung kinabukasan. Sa mga taong walang matatag na ikakabuhay, dapat maging prioridad sa inyo ang pagkakaroon ng matatag na trabaho. Gaano man ito kahirap abutin, may kasabihan na kung may tiyaga, may nilaga. Walang madaling trabaho sa panahong ito. At kung maaari ay maghanap ng sideline o negosyo para may ekstrang income or alternatibong pagkukunan ng ikakabuhay. Kung may planong magtrabaho sa ibang bansa, gawin mo na ito bago magpasyang mag-asawa. Mag-ipon ka muna bago pasukin ang pag-aasawa. Kasi sa realidad ng buhay, sobrang hirap talaga upang maiwasan ang mabilis na kalungkutan or homesick at broken family pagkatapos ng kasal o ang pagsilang ng panganay. Kayo kabayan, anong masasabi nyo? Ano nga ba ang ugat ng kahirapan ng ating bansa? Comment mo na lang dyan sa comment section down below at pag-usapan natin. Kung may natutunan ka sa video na ito ay huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow na rin ang ating page para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko araw-araw. Muli, hanggang dito na lamang at mag-ingat po tayong lahat.